Alam nyo, nakakatuwang isipin dahil yung scalp carboxytherapy ay talaga napaka-effective. Kagaya ng isang kli-, itong kliyente namin, dumating ito sa amin, talagang makintab na makintab yung ulo, walang buhok kahit isa. Pero ngayon, after two months of treatment, ang haba na ng mga buhok niya. Imagine, pati mga uban, pati mga puti, naglabasan lahat. Yung bang, sabi nga niya, naku, hindi na suklayin na baka mawala pa. And imagine all this hair, white hair. Pag kinulayan mo na ng itim yan, wow, batang-bata na, di ba? At ito ay gagan-, magaganap sa lahat ng Ricky Reyes Hair Clinic. Imagine niyo, tutubo ang buhok nyo, isang napakalaking pag-asa. Sabihin pa natin, white hair ang tumubo. My God, two months lang yan, ha? Ang hair in a month time grows only this much. Pero in two months time, halos ganyan na itinubo niya. So, napakalaking bagay. Eh, tuloy-tuloy na yan, kakapal na yan. And to all the guys, nako, ano pang ginagawa nyo? Pasyal na kayo sa Ricky Reyes Hair Clinic at sa lahat ng Ricky Reyes at magpa-scalp carboxy treatment kaya't matutuwa kayo. Matatanggal, lalo na mga kababaihan, yung panglalagas ng buhok na nalalaglag, mawawala lahat yan, mai stop lahat yan dahil sabi ko nga, kompleto ang gamot na gagamitin natin. Ginagamitan to ng microneedle na kung saan ay talagang tinutusok na ang nakakatuwa yung anit. Pa-, pag tinutusok ka, parang kiliting-kiliti, pero yung gamot ay pumapasok. Meaning, it will be more than effective.